Hello mga kautang, usapang utang, dahil utang is life. Kaya for today's video, i-share ko ngayon sa inyo mga kautang na approve ako or na auto-disburse sa akin yung 3,500. At hindi lang yan, dahil dalawang 3,500 na product nila yung na-approve. At alam nyo ba mga kautang na hindi ko na-proceed yung pag-utang dito kasi nga no, nagka-error siya nung ako ay nag-apply.
What?
So kumbaga after ng ilang araw, nalaman ko na lang na na-approve pala ako dito. Kumbaga na auto-disburse yung loan ko dito sa loan application na to. At dalawang 3,500 pa talaga. Yan yung pag-usapan natin for today's video. Kung ikakatuwa ko ba, kung ikakasaya ko ba na na-approve ako dito, or talagang mawawarla at masushock ako sa naging experience ko rito sa utangan na ito mga kautang. At eto na nga, bago yan, dahil nanood ka sa video ko kahapon, yes, kasali ka na dito sa aking pa-wheel of name, sa aking 50 pesos GCash. Dalawa katao yung makakuha ng 50 pesos GCash sa video na to. At kung ikaw isa dito mga kautang, please i-message ako sa Clariz Instant Loan Review sa aking Facebook page or i-Viber nyo ako na makita yung Viber number ngayon dito sa screen. So, eto na nga. Wala nang paligoy-ligoy pa, no? Hindi ako gagawa ng tutorial on how to apply this loan application. Dediretso na tayo dito mga kautang sa naging experience ko. And yes, nag-apply talaga ako dito kay Pera Mo. Yes, mga kautang. At nagka-error siya kasi kailangan ko lang pumunta ng settings para i-turn on yung something-something na hindi ko naman ma-turn on, kaya hindi ko na-proceed yung pag-utang dito. At alam niyo ba mga kautang, ilang text yung na-receive ko sa loan application nito, no, na kailangan ko na daw ilagay yung aking account para ma-proceed na yung pag-utang, ganito, ganyan, maglagay lang ako ng GCash number, ganito, ganyan. Kapag naman naglagay ako mga kautang is nag-e-error talaga siya, hindi siya na-proceed. At alam niyo ba, after ng ilang araw, no, na-approve. Yes, na-approve ako ng 3,500. At hindi lang yan, isang 3,500, dalawang 3,500 pa. Alam niyo yung na-receive ko dito mga kautang is 2,1. May management siya na 1,400. So dalawang 2,1 na lang yung na-receive ko at babayaran sa loob ng 7 days. At ang nakakaloka, alam niyo mga kautang, nag-June ako dito. But hindi ko talaga binayaran si Pera Mo. Wala, hindi pa ako nakapagbayad dito kay Pera Mo mga kautang hanggang ngayon. At ang dami kong text na receive, ang dami kong tawag na na-receive.
At ewan ko lang kung siguro tinext na nila yung mga contacts ko, pero wala pa namang nagsabi sa akin na may na-receive silang text galing sa Pera Mo na hindi ako nakapagbayad. And yes, mga kautang, hindi ko talaga binayaran. At may balak naman akong bayaran to, pero hindi ko kayang bayaran yung 7,000. Ibalik ko lang yung 2,100 na na-receive ko. Tingnan lang natin kung anong magagawa na loan application na to na hindi ko naman talaga prinoceed yung pag-utang dito kay Pera Mo. Kaya mga kautang, abangan nyo yung update ko dito sa loan application na to, no? Na auto-disburse talaga siya. Hindi siya worth it kung kayo dyan mga kautang, no? Wag na wag kayong umutang dito sa loan application na to. Wag nyong ilagay yung GCash number nyo kasi kapag once nalagay yan, tas pasado kayo sa kanilang evaluation, automatic na ma-auto-disburse yan sa account nyo, which is pagsisihan nyo lang. So for me, didiretso na tayo. Hindi ko ma-recommend ito loan application na to. Hindi ko pa siya nabayaran hanggang ngayon. And i-update ko kayo kung makapagbayad ako dito. And speaking mga kautang, no, sa bank personal loan na palagi kong binabanggit dito sa loob ng video na to, yes, legit po yan na bangko. Nagpapautang ng minimum of 20,000, maximum of 2 million pesos. So kung kayo dyan ay employed sa isang private company, kung kayo ay teacher sa isang private company, kung kayo ay doctors and nurses sa private hospitals, kayo ay pwede ma-qualify dito as long as hindi bababa ng 25,000 yung monthly income niyo. Mga kautang, pwede ko kayong i-assist, i-message na or mag-email sa akin, clarissaaquegento@gmail.com, or mag-Viber sa akin na makita yung Viber number ngayon sa screen. And for today's video nga, dahil hindi ko ma-recommend si Pera Mo, may mga alternatives tayo na apply direct website. And yes, mga kautang, please, hindi ibig sabihin ng nakita nyo ngayon is subukan nyo ng sabay-sabay. Hindi ganyan mga kautang. Make sure na pag-isipang mabuti, alamin lahat ng details bago i-proceed. But itong mga alternatives natin, apply direct website is tested and proven na yan mga kautang. May zero interest rate, kagaya ni Online Loans Pilipinas, pero 10 days lang. At sa kanyang repeat loaner, kung kaya repeat loaner dito is pwede na siya installment, may mga mababang interest rate, no, na hindi 7 days. Ang daming options mga kautang, kaya huwag kayong umutang dito kay Pera Mo. So mga kautang, sana'y nakatulong itong quick honest review ko about sa loan application na to na for me hindi ito recommended. And yes mga kautang, no, huwag nating ipilit na umutang at huwag tayong uutang lang para ipangbayad sa utang para hindi tayo malubog sa utang. Yan yung isa sa reason na nalulubog tayo sa utang, sa mga utangan online, kasi nakautang ka dito, kailangan mo na siyang bayaran kasi short term lang, so naghahanap ka na naman ng ibang mauutangan. So, doon ka mapupunta talaga sa ganitong mga offer. So, wala ka ng ibang choice Kagatin mo na lang talaga para may pambayad ka, which is kapag magjuju na naman ito, maghahanap ka na naman ibang pambayad. Nako, it's a big no-no. Hindi makatulong ang mga utangan online na kapag ganyan yung ginagawa natin. So mga kautang, once again, i-claim nyo na ang inyong GCash, 50 pesos GCash, i-Viber ako, makita yung Viber number sa screen. Once again, this is Clariz, ang inyong number one palautang. Dahil utang is life. Bye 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 mga kautang!